Dito sa lugar na to, may naganap na katarantaduhan rin. Dance race namin yung dalawa ni June. Yan. Okay, 1, 2, 3, go!
Kiki, do you love me? Are you riding? Sure na you when you will inside me.
Sir Noel.
Yes.
Yan, tanong ko lang, gano'n kabait nung advisor pa kita, sir?
Isa to sa pinakamasaya lagi sa klase. Alam mo yung tipong kahit maiinis ka, matatawa ka lang sa kanya.
Totoo ba yun, sir? Sabi daw kasi ng iba, ano, makulit daw ako eh. Makulit ba ako? <laughs> Ay, miss pre, oh. Tapos mahilig pa ako mag-ano, hawakan mo, pre. <laughs> So yan guys, judge ako ngayon. Sa dati kong school, doon ako graduate ng grade 11, grade 12. Kaya judge ako ng ano yan, eh, intramurals, intrams na lang po. Judge ako ng intrams doon. At nga pala, mga kasama ko doon ay mga dati kong classmate na, yan, si June, yan si June. At saka si, ito mga classmate ko sila guys, si Humphrey, yan. Classmate ko sila ng grade 11 to grade 12. Kaya pumunta na tayo sa school. Medyo late na tayo. Let's go! Bye, Mama! Yun, tapos nga pala guys, syempre, pagpunta natin ng school, tatanungin natin kung anong klaseng bata si Happy Friend nung grade 11 at grade 12 siya. Kasi sobrang putay na napakabait ko nun eh.
Hindi na bata.
Bata ba ako nun?
Matanda ka na dun eh.
<laughs> So, tatanungin natin mga teacher ko dati, mga close-close ko mga teacher doon. Lapit lang naman ang school namin dito. Siguro kaya naman lakarin yun.
Baka maglakad.
Hindi. Dati, naglalakad ako, no?
Pero sa Eskinita kami nadaan.
Ayan, tapos hindi. Hindi, ayan, dito, iskinita na to. Lalakad kami niyan, pauwi. Kami dalawa ni June. Minsan si Rani, sa namin tropa. Kaya babalikan natin yung school. <laughs> Kaya let's go, guys. And guys, hindi na tayo nagmotor o nagkotse kasi malapit lang naman yung school natin. Namiss ko tuloy yung mga teacher ko doon. Kumusta na kaya sila guys? Kasi syempre, nakalibilo ko rin sila ng 2 taon. Kaya tatanungin ko sila mamaya and then kakamustahin natin. Judge pala ako, pero manonood muna ako ng mga ano, kaganapan sa school, kung anong mga ganap doon na bago ngayon. Tignan natin kung anong mga nagbago sa school ko, sa school. Yun, kakwento ko lang mga backstory ko doon guys. Kaya, let's do this! Happy Friend sa inyo! Ayan guys, nandito na kami. Dito kami, nagluluto-luto kami dito guys. Uy, ano na siya? Dito kami dati nagluluto nung ano, kasi cookery kami guys eh. Dito yung lutuan namin. Yan, tapos may kwento dito.
Oo, meron dito.
Ako, kwento ko na.
Ikaw nakakita nun eh.
Oo, eto na, pagsuntukan to sa classmate namin. Dito. Kasabi ko, suntukan silang dalawa. Tara guys, doon tayo sa room natin. Tara. Guys, ito yung room namin dati. Okay lang, pasok lang kami, te. Ito kasi room namin dati. Yan guys, dito kami. Yan.
Dito na upo. Limang makukulit.
Ayan, limang makukulit dito. Ano? Tangina. Tangina, miss pre, oh. Tapos mahilig pa ako mag-ano, hawakan mo, pre.
Ganun, ganun. <laughs>
Dito, lima tayo dito.
Ay, mo. Ay, naalala ko. Tagal na nun guys. 20, grade 11 tayo nun, no?
29, 20, 19, 18.
18. 18, 19. Dito sa lugar na to, may naganap na katarantaduhan rin. Dance race namin yung dalawa ni June, yun. Reincarnate lang natin dito saglit.
Ako yung cameraman dun, guys. Ako yung cameraman.
Diyan ba? Dito ba yun?
Dito yun, diyan kayo. Diyan kayo, yan.
Dito ba yun? Oo, oh, yan, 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 yan.
One lang yun, naka one yan, ganyan.
Okay, 1, 2, 3, go!
2, 3, go.
Eh, pare, may bago daw dance craze ah.
Ano yan, pare?
Ano, Kiki, do you love me?
Kiki, do you love me? Are you riding? Sure, I bet you when you will inside me. Do you won't stop? And I need you. Baby shark, do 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 do. Baby shark, do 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 do. Baby shark, baby toot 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 toot.
Ngayon guys, puta, ang payat pa namin doon. Sobrang ano talaga yun, oh. Ang payat pa talaga natin, oh. Parang mga ano pa eh, the drinks eh. Yan, dito kami lagi, nababa-baba. Pagtatambay. Yan, dito kami natambay guys dati. Yan guys, i-ano namin kayo, room tour, school tour namin kayo. Kung saan ba tayo? Grade 11.
Lahat ng building na yan, naruma natin.
Kaya grade 11, saan ba tayo grade 11?
11, doon tayo. Ay, dito!
Alam ko dito, gago, dito.
Dito! Sa third floor.
Yan. Dito naman kami nung grade 12 na kami guys. Alala ko dito pre, may nagbebenta ng pancake dyan. Dyan, nagbebenta ng pancake. Sabay meron siyang mahabang stick para hindi na kami lumabas. Sinusundot niya, tapos yun. So yun guys, nandito yung advisor natin na dati. Tatanungin ko lang kung gaano kabait. Sir Noel, yan tanong ko lang, gaano kabait nung advisor pa kita, sir?
Yes. Ah, wala akong problema. Actually, si Byong, swak na swak kung ano yung trabaho niya ngayon. Kasi before na siya estudyante ko, isa to sa pinakamasaya lagi sa klase. Alam mo yung tipong kahit maiinis ka, matatawa ka lang sa kanya. The best, Byong.
Totoo ba yun, sir? Sabi daw kasi ng iba, ano, makulit daw ako eh. Makulit ba ako? <laughs> Ano ba totoo?
Totoo!
<laughs> Oh, totoo pala, makulit pala ako. <laughs> Makulit pala ako guys. Yan, sa ibang teacher naman tayo maghanap kung anong komento nila sa akin. So yan guys, kasama natin ang principal ng senior high school. Hello sir.
Hello, hello, hi!
Hello. Yeah.
Paliparan 3 Senior High School.
Certificate, tol, certificate. Ito lang ako sa inyo guys. Happy Nag-aaral dito, yan, student po ako dati. Yun lang. Wish you family good time, boys! Hindi, joke lang guys. Yan, mag-aaral kayo mabuti. Sana lahat ng mga wish nyo at goals nyo sa buhay ay matupad. More blessing po sa atin lahat guys. At yung mga pagtapos. Yun lang. Happy birthday sa inyo. Let's go.
Thank you, Ate Dan.
Palarong Pambansa. And hopefully, magkakaroon ng competition. Kaya mo yun, ating atleta.
2024. God bless everyone. Mabuhay ang Paliparan Senior High School.
Banner. Banner.
Bye-bye.